Nami karon, guys, paingon mi og mine 1, guys. Oh, mo ni karon, guys, paingon mi sa bukid, guys. Nami bisitahon diri, guys. Oh, mga kalag daw, guys, amo ang bisitahon, guys, kay para sa. Oh, nara, guys, oh. Oh. Kami lang sa, guys, mag-hike, oh, kuyog akong bata ang gamay, guys, oh. Oh, mga bata, guys, abtik kayo, guys. <laughs> Hello, Pastora, good morning.
Hello, good morning.
<laughs> Oh. Kay mi ane.
Oh, among dalan, guys.
Oh, dala na mo diri, guys, oh, among giagian, guys.
Nindot kay guys.
Oh. Okay ra ni.
Sa mga kalag.
Oh.
Among atuon. Para sa Ginoo ni, para sa Ginoo.
Para sa Ginoo ni, guys, among gihimo, guys. Oh. Oh. Agi lang taan sapa, guys. Tapo kayo ang dalan.
Ang tuburan da diri.
Oh. Thank you for watching, guys. Napag diri, guys. Oo. Good, guys. <laughs> Wait lang.
Jesus mao ang creator. Siya ang nagbuhat sa yuta ug siya naghatag nato kinabuhi. Dili katag-an sa ugma niya. Ang tao bisan unsa na to naglista na, wala na akong baha tibuok adlaw para di ko makasala. Pero sultihan ta ka di na imong matuman nang imong ipanglista tanan. Ha? Mao na nga kinahanglan ta Ginoo. Kay si Jesus may mapataliwala kanato. Kay siya ang midupa sa cross. Manang ingon pa, si Jesus mao ang dalan ug ang kinabuhi, ang kamatuoran. So ang moagi kaniya, luwas na. So sayo na kay igsoon, no? Tungod sa paghigugma, aron ka nga mahilikay sa silot, sa kamatayon, tungod sa sala, aron mahibalik kanimo ang kining gitawag og kadagaya sa kinabuhi. Dawata si Jesus. Kay si Jesus, mao ang Ginoo, si Jesus, ang iyang gusto, iyang ihatag diha nimo is eternal life. Kanang gitawag og kinabuhi walay katapusan. Mo na iyahang purpose kanang iyang siya sa kalibutan. Tagaan ta kinabuhi walay katapusan, iyahatang luwason, iyahatang pakamatyan sa cross, kay aron nga ang atong mga sala mapasaylo atubangan sa Dios. No? Kay dili siya gusto nga dunay usa ka tawo nga malaglag maadto sa impyerno. Dili siya gusto nga dunay tawo mag-antos. So mo na, igsoon, karong adlaw si Jesus mao atong God, si Jesus usa siya ka magbubuhat. Ang Dios usa siya ka manluluwas sa atong kinabuhi. Nga diin kung ato siyang dawaton, madawat nato ang kinabuhi walay katapusan. Ato dawaton si Jesus, ang silot may moabot.
Mao na nga gaantos pa kada adlaw. Aton si God kay ingon pa, paunsa na to ni madawat? No, for this is good and acceptable in the sight of God, our Savior, who desires all people to be saved. So 1 Timothy 2, 3 to 4, ingon pa, kaya ang atong manluluwas nga mao si God, si Jesus, nangandoy gayud nga ang tanang tao maluwas. So come, ingon siya nga, so ani duol kamo kanako. Nag-encourage ang God, nag-encourage ang pulong, nga duol kamo kanako. Kay ako ang makasulbad sa tanan ninyong mga ginaantos nga kung naa mo sa kalibutan gaantos man mo, pero tagaan pa mo kapahulayan inig-abot sa katapusan. Amen? O na nga gusto na ko na maangkon. Paunsa na to maangkon kining eternal life o kadagaya sa kinabuhi sa unahan sa malabot nga panahon? Dawata, tuuhi si Jesus. Dawata siya sa imong kinabuhi. Kay tungod siya ra ang kayang mubayad sa atong mga sala. Kay kitang tao, dili ta kayang mubayad sa atong mga sala. Di ato kayang bayaran kay kita nakasala na ta. Usa ra ka tawo, si Jesus ra ang sinless, walay sala, mao nang arang siya ang mubayad, nagpalansang sa cross para ang tanang tao nga mudawat ug mutuo kaniya, iya gayud pagaluwason. Amen.
Amen.
Pagaluwason niya gikan sa naglaag nga kalayo. Ayaw lang sirad inyong mauna kasing-kasing. Ayaw lang inyong nauna ang relihiyon na pag Jesus, si Jesus, ang Ginoo may ako ipaila-ila kaninyo karong adlaw. Naa nimo ug nimo karon, igsuon, kung dawaton ba nimo si Jesus. Imo ba siyang kapuyon sa mga kasing-kasing? Imo ba siyang kaharion sa inyong panimalay? Igsuon, dili ka magmahay gayud. Kaya ang kinabuhing walay katapusan maabot kay na sa imong pamilya, ang kaluwasan maabot na sa imong pamilya. Ang protection, ang paghugas sa atong mga kapasayloan sa atong mga sala ihatag na sa Ginoo karon gidayon. Walay usa ka nato diri na perfect. Mao na nga daghan kay mga religion kami ato libog kung dili na nato na libog na atong kaugalingon ana about ang daghan kay mga relihiyon. Igsoon, usa ra ang atong kapadulngan, ang Ginoo ra. Katoliko man ka, Adventist man ka, Baptist man ka, born again man ka, isa ra atong kapadulngan, ang Ginoo ra. Kay usa ra gyud ang Ginoo nga nagbuhat nato. Usa ra gyud ang tag-iya sa Ginoo, mao gyud ang God. So mao na nga gikinahanglan to sa atong kinabuhi. Kay ang tao, kitang tao, ang kondisyon ng atong kahimtang is makasasala atubangan sa Ginoo. Ug sa tungod sa atong pagpakasala, tungod kay nakasala ta, na niabot ang tunglo, niabot ang kamatayon. So, muna nga ang Diyos, tungod kay ang Ginoo dili siya gusto nga ang tao matambog nato sa impyerno, naghimo siya pamaagi. Gihigugma sa Dios, John 3:16, gihigugma sa Dios pag-ayo ang kalibutan Kita na, kita na. Tao na ang buot niya pasabot ana nga iyang gihigugma. For God so loved the world that He gave His one and only Son. Tungod sa dakong paghigugma sa Ginoo sa kalibutan or tungod sa dakong paghigugma sa Dios sa katawhan iyang
Guys, good morning na nami diri sa among gibisitahan diri, guys.
Hello guys, abot mi diri sa bukid, guys. Hello guys. Oh, agi na lang ta sa kwan.
Good morning, guys. Ani ako karon diri, guys, sa paingon mig bukid. Ami bisitahon, guys, nga mag-asawa, bisitahon namo kay ani mo para ni sa mga kalag. Morning dalan diri sa mua, guys. Ano.
Uy, akong tukoy yung tawon.
Nag-hike mi hike.
Basa man ang bata gamay na.
Ang duwa. Lami lami kay diri maligo oh.
Ako'y ay ako tuyura kan di kay ma.
Tamburo.
Kung manguyo.
Dito lang, dito, dito.
Lang tara na.
Ito gusto mo baba ang gamay kay ang dalan diri oh. Oh. Muni ang mission namo karon.
Diri ay dali.
Ayo di na, diri oh, diri aging sa tubig.
Muni sa lasang, sa lasang.
Di pa hulat sa pabi kay ako tong turungon.
Wait lang ma, wait lang ma. Wait lang ma. Wait lang. Wait lang, hilom, hilom sa, hilom sa.
Eh.
Paingon mi dito karon. Ah, medyo layo-layo pa ilang balay.
Wow, nindot kayo pa. Oo.
Nindot paingon ni sa bukid pero bugnaw kay mga lugar namo diri.
Oh, nindot ta diri nga lugar. Landong pas no.
Fresh ang hangin. Daghan kayog mga kahoy. Ayan, tiyaga-tiyaga lang kita mo hike. Mga magbak
Unsay akong isulti? Unsay akong isulti? So una lang kayo isulti. Sige, iduko ang tong ulo ng ampo. Ginoo, salamat sa imong paghigugma kanako. Salamat sa imong bugtong anak na si Jesus. Nagpalansang aron ako mapasaylo sa akong mga kasalanan. Pasaylo ako, Ginoo, sa akong mga kasalanan.
Ining orasa, ako kang ginawa. Nga ako, Ginoo, manluluwas ug hari sa akong kinabuhi. Ining orasa, isulat ang akong ngalan diya sa libro sa kinabuhi.
Hello guys! So pauli nami, guys. So gikan nami sa among gibisitahan, guys. Hello, Pastora. Pauli nami. Layo kay diri, guys, diri mi gikan sa bukid kay nami gibisita, guys. Oh, nakadala pa jud mig saging pagpauli. Blessing pod.
Open gisag heart dito.
Oh, open kay sila heart dito, gidawat jud mi nila.
Pamilya.
Emlodi. <laughs>
Balik pa mi diri, guys.
Balik pa mi diri, guys, pohon. Bisag ginani ang dalan, guys, oh. Ha? Na.
Fresh kay hangin makatabang sa atong lungs.
La tinuod jud ni Pastor ay. Isko kayo ang kuan diri. Agay, Lord. Hala, naputol akong tsinilas. My goodness.
Wala roy, naibot lang. Naibot lang.
Agay, Ginoo. Thank you for what, guys. Nami sa bukid. Ga-hike mi. Kami. Lagi, mo ni among dalan diri, guys, oh. Moagi kita sa lapok.
At least wala ra kita nakakuha sa imong taas na oras kay
Gani. Mao jud. Panginabuhi andre carbon ra gyud pas. Oo. Ambot lang.
Wala sila gipabilin sa Dios nga magpuyo atong tanaman sa Eden. Gikuha sila gikan sa tanaman sa Eden o gibutang sila sa kalibutan. Diba? Og ingon ang gi-state sa Ginoo diya sa dihang gibutang sila sa kalibutan kay nakasala man sila, magtrabaho na sila sugod atong adlaw. Kung di sila motrabaho, di sila kakaon, di sila patulo sa ilang singot si Adan, sa yuta dili mohatag og saktong bunga, abot ang iyahang pagpanginabuhi. Iabot ang tunglo sa panahon nga nisulod ang sala.
Kumpara sa katong wa sila makasala nga hayahay kayo sila, abundansya na sa panalangin, di ba? And then nakasala, naputol ang blessing, ang panalangin. So yung ana siya kalala ang sala sa kinabuhi sa usa ka tawo. Mo nang makabantay ta usahay kanang isa usahan to paningkamot. Maglisod jud kaayo. No? Dili na lang ko mo pag example sa kanang daghan kitag mga abroad ba. Pero matingala ka nganong maglisod jud gihapon sila. Nga daghan kay dako kay sweldo.